Yee! Huli na mga idol. Pusit! Sarap!
Oh, may tangay-tangay pang hipon, no?
Oh, shout out, shout out. Shout out kay Kuya Tolits.
Wala yan.
<laughs> Ayan po yung kinuha namin ng ayungin ng hipon. Oo. <laughs> Opo, matindi ang batak na yun, aba. Dali! Yee! <laughs> Ayan, oh. Ayun dyan, oh.
Wala sa akin, no.
Tang inang bilis. Oh, ano, isa naman. Dali. Ah, laki na naman. Idol, tingnan niyo naman, oh. Parang airplanes. <laughs> Idol, buhay na buhay talaga. Tara na. So mga idol, madami talaga nahuhuli dito ngayon ayungin. Arat na mga idol. Tingnan niyo naman kasama ko, nakahuli na naman. Ay, pakasama namin, oh. Ito ulit. <laughs> Tara, nangingwit ulit tayo. Ten. Ayan na, tingnan nyo, ha. Panoorin nyo. Panoorin nyo, legit ito. Ayan na, ayan na, ayan na. Hop! Ay, putik! Nakawala! Walang iya. <laughs> Ito mga idol. Tingnan nyo. Okay, tropo.
Yun! Yun!
Yun!
Oh, oh!
Ito. Panoorin nyo to. Huli na naman mga idol, oh!
Yun, yun.
Grabe! Ano yun? Sabit? Putik. Sumabit. Yeah, hey, mga idol. Nag-blurred. Oh. Yes, mga idol, oh. Oh.
Grabe mga idol, oh. Huli na naman. Talagang kasarap umiwas dito. Spot namin, ano to? Pinkian ano? Pinkian spot. Laki pre. Nga. Laki. Grabe oh.
Dugo.
Akin din oh.
<laughs> Malaki, magaling.
<laughs> Eh, huli na naman mga idol. Napakagwapo ko talaga.
Yeah.
Uy, putang ina. <laughs> Sayang.
Ako po, nalit na naman ako.
Pinatak na pala yung putang ina. Ay, putik. Ay, huli na! Huli mga idol.
Iya to, pare-pareho.
Hilahin mo naman. Papahiya ako sa video eh.
Hindi pa rin.
Lampain. Alanganin naman eh.
Ha?
Alanganin ang kuha nyo.
Hindi, nag-umorder kay Ate Lea, nagkakalimutan kahapon.
Ay, puti kaya pala eh.
Ang galing ng ayungin na hindi mahuli. Ganito ba talagang...
Yee!
Bulig!
Yee! <laughs>
Kaya pala napakatakaw eh. Putang
Yun oh. Huli na naman oh.
Yan, wala nang bulig.
Tangina, miss.
Ay, patake.
Lagyan mo ng bato yan. Tsaka foil. <laughs> Patakan yan.
<laughs> Huli ka. Ang ina mo. Hindi kita matiyempuhan.
Yeah!
Magaling! Ang ina mo!
<laughs> Yun, idol! Buhay na buhay!
Ito mo, demonyo.
<laughs> Yes!
Oo naman.
Yes! Putang ina, busy kasi. Yun oh! Tingnan nyo mga idol. Focus talaga yan. Lupet.
Galing. Galing ni parang GR.
Yeah!
Hindi nakapugo.
Yee!
Tilapia pala.
Lupit!
Wala pa daw huli.
Grabe, ang laki mga idol! Yee! Plapla! Yan huli namin mga idol. Ito pa. Grabe! Tataba! Yan ang huli namin. Dito, ispat oh. Pinky yan. Ay pa isa umabol. <laughs>
Pinakamarami po akong huli.
Pas ba? Grabe, buhay po.
Ha? Ganun parang G. Parang.